Today mag-overnight ako sa pinakamahabang tunnel sa buong Pilipinas, ang Kaybiang Tunnel. Dito kanina ko pa naririnig parang may naglalakad talaga.
Yung ginagawa tong tunnel, meron talaga ditong ano, nagpapakita. Minsan pa nga yung babae may karga pang bata.
Portal daw to ng mga elemento. Sabi nila aswang or...
Uy, lo! Naditig!
Siguro huwag na lang natin pansinin. Kung nandyan sila, hayaan lang natin sila. Ang Kaybiang Tunnel ay sinimulang gawin taong 2010 at natapos naman ito taong 2013. Ito ang itinuturing na pinakamahabang tunnel sa buong Pilipinas na may habang 300 meters. Ginawa itong tunnel na ito upang mas mapabilis ang pagbiyahe magmula Maynila papuntang Batangas. At ang tunnel na ito ay nagsisilbing tourist attraction o tourist spot dito sa Cavite. Pero sa kabila ng kasikatan ng tunnel na ito ay meron itong itinatagong misteryo dahil may mga ligaw daw na kaluluwa o espiritu na hindi matahimik sa lugar na ito. 1 p.m. bumiyahe na kami papuntang Cavite.
Let's go!
Hey, let's go Cavite! At nang makarating kami dito sa Kawit, Cavite, naggrocery na muna kami para sa babaunin namin. Buti na lang bar, nakapag-grocery tayo gamit ang 1xBet. Kasi alam nyo, sa 1xBet pwede kayong kumita ng malaking pera. At ang kagandahan dito, pwede pa kayo makakuha ng bonus na up to 7,000 pesos kapag ginamit nyo tong code na to. Kaya ano bang hinihintay nyo? Mag-register ka na at maglaro ng 1xBet. 5 p.m. na makarating kami dito sa Kaybiang Tunnel. So ngayon nandito na kami sa Kaybiang Tunnel at nagtanong na din ako sa mga tao dito kung totoo ba yung kwentong kababalaghan tungkol dito sa tunnel.
Totoo lang wala. Kwento-kwento lang ng mga duwag, ng mga riders.
Kumain na muna kami ni Alpha at naghintay na gumabi at nang dumilim na. Pasok na kung makikita nyo yung lugar dito. Sobrang dilim dito. Ito yung sinasabi nilang napaka-creepy daw dito. Dahil daw dito daw, portal daw to ng mga elemento. Sabi nila aswang or kung ano yung elemento nandito. Kaya pag dumadaan sila dito, bumubusina daw sila para daw respeto sa kung ano yung mga nandito. 7 p.m. naglatag na kami ng tent para dito na kami magpahinga at magpalipas ng oras. So yun, as of now, kakalagay pa lang namin ng tent. Dito kami tatambay, dito kami magpapahinga. And then, titignan natin kung may experience tayo ditong kakaiba. Habang nagpapahinga kami at nagpapalipas ng oras, may mga tao pa din na humihinto sa tunnel para kumuha ng litrato. At maya-maya lang may nakausap ako na taga rito at talagang kinilabutan ako sa mga kwento niya.
Yung ginagawa tong tunnel, meron talaga ditong ano, nagpapakita. Kita niyo lang sa bunganga, tao dalawa, tsaka yung aso. Mataas yun, aso. Oo nga. Minsan pa nga yung babae may karga pang bata, papasok sa bunganga. Yung nakakita lang, yung mga engineer.
So yun, as of now, meron kami nakilala dito na mga tao na nakatira dito, mga residente. Katulad dun sa may tindahan na yun, kung makakapansin mo yung may ilaw na yun, may tindahan dun. Doon kami ngayon nakatambay. Tumambay na muna kami ni Alpha dito sa may tindahan.
Ano masasabi mo sa mga kinuwento sa'yo kanina nung lalaki? Alas 12 daw, napakita daw. Medyo kinabahan ka na.
Alam mo kasi, dun sa mga kinikwento ng mga tao, lalo na yung mga napapanood natin, bago tayo pumunta dito, nag-research muna tayo.
Oo, syempre.
Siyempre may sinasabi silang may nagpapakitang white lady, nagpapakita daw na aswang, matandang babae dyan sa loob ng tunnel. Siyempre nung una hindi ako naniniwala. Pero may mga nagkikwento dito na taga rito na meron daw talaga nagpapakita dun sa loob ng tunnel. Kaya nga nandito tayo para patunayan Kung meron ba talaga o wala.
So yun, ang oras natin ngayon ay 10:08 ng gabi at as of now, papasok tayo sa tunnel and then gagamit tayo ng ghost tube. Tingnan natin kung meron tayong madidetect.
10 PM pumasok na kami sa loob ng tunnel. Gumamit din ako ng SLS camera para tignan kung may madidetect ba ito.
Ay, go! Nadetect. Ano yun? Meron ako nadetect. Oh, ano lang pala eh. Ayun oh, mga poste lang.
Pero nang makarating kami sa dulo ng tunnel, wala naman kaming kakaibang naramdaman.
So ayun, walang something dito.
At wala din na-detect yung SLS camera namin, kaya bumalik na ulit kami kung saan kami nakapwesto kanina.
So yun oh, as of now, ang oras natin ay 11:04 ng gabi.
11 PM nagluto na muna kami ng kakainin namin. At after namin kumain, nagpahinga na muna kami at nagpalipas ng oras.
Sobrang dilim na dito. At mag-aalas 12 na.
Legit, legit.
So wala na kayong makikita dito. Tingnan mo. Ginanyan ko yan oh. Ayan oh. Wala na kayong makikita dito. At sobrang tahimik na din dito. Kami na lang ang tao dito. Tapos sa sobrang tahimik, may mga naririnig kami na parang kaluskos na may naglalakad.
Mga naglalakad.
Ayokong mag-overthink. Naisip na lang namin na baka mga dahon-dahon or mga nalalaglag na ano.
Pero habang nakatambay kami, may mga naririnig talaga kami na parang naglalakad. Pakinggan nyo itong mabuti.
Gagi, parang may naglalakad talaga sa tabi natin.
Punta natin.
Sinubukan namin puntahan kung saan yung naririnig namin. Pero imposible talaga na may makita kami dito dahil kami lang talaga yung tao dito.
Dito kanina ko pa naririnig parang may naglalakad talaga. Tapos tignan mo, umatras ka, kuha na mo ko. Umatras ka. Ayun o. Ayun na makikita nyo dito. Pag pinatay ko to, wala. Walang ilaw dito. Napakatahimik talaga dito. Tapos kanina pa ako may naririnig na kaluskos na parang naglalakad. Ewan ko, ayoko na lang mag-overthink ha, pero kanina ko pa talaga naririnig. Grabe, napaka-creepy talaga dito. Wala nang dumadaan, no? Tayo na lang nandito. Sobrang dilim pa. So yun, no, time check tayo. Ang oras natin ngayon ay 1:03 ng madaling araw.
Alauna ng madaling araw, dinner ko si Alpha na mag-explore mag-isa sa loob ng tunnel.
May ano ko sa'yo, may dare ko sa'yo.
Ano yan, ano yan?
Pumunta ka doon, mag-explore ka mag-isa ngayon. Kaya mo, hindi?
Sama mo ko.
Hindi, dito nga lang ako eh, kasi maglalagay ako ng REM pod dyan sa labas.
Yung
Tapos dito lang, babantayan lang kita, papunta ka doon.
doon.
Habang ako naman ay maglalagay ng REM pod at gagamit ng EMF dito sa labas ng tunnel.
Papasok na tayo sa loob ng tunnel.
Pumasok na sa loob ng tunnel si Alpha at naiwan naman ako dito sa labas.
So yun, habang nandun si Alpha, Sa gitna ng tunnel. Ako naman, meron naman ako dalang EMF dito.
Pero habang nandito ako sa labas, may mga dumadaan pa din na tumihinto dito sa tunnel.
Yun lang ang problema natin dito. Tulad ng sinasabi ko sa inyo kanina, hindi tayo makapag-document o makapag-investigate ng maayos dahil sobrang daming dumadaan at the same time may mga humihinto din dito na mga riders para mag-picture dito sa Kaybiang Tunnel.
Makalipas ang ilang minuto, nakalabas na si Alpha sa tunnel at mapapanood nyo yung full video ng exploration niya sa kanyang YouTube channel.
So yun, time check tayo. Ang oras natin ngayon ay 2:53 ng madaling araw. Nag-decide na kami na pasukin yung Kaybiang Tunnel. I-explore natin sa loob. Magdadala tayo ng mga equipment like REM pod, EMF, at titignan natin para malaman natin kung totoo nga ba yung mga kwento na meron daw talagang nagpapakita sa loob ng tunnel at nagpaparamdam.
EMF.
Alas 3 ng madaling araw, pinasok na namin yung loob ng tunnel. Nag-set up na din ako ng ilang equipment at sinimulan ko na ang pag-iimbestiga.
Kung may kasama kami dito, pwede bang pailawin nyo itong mga equipment namin dito? Nandito lang kami para malaman yung kwento dito sa lugar na to.
Naghintay kami ng ilang minuto pero walang nagre-response sa mga tanong ko.
As of now, wala talaga.
At wala din akong nararamdaman na kakaiba dito.
Normal lang. Kasi dito, sobrang daming dumadaan. Katulad nyo, may dadaan na naman. Maya't maya may dumadaan dito.
Sinubukan pa namin na mag-stay dito ng ilang minuto pero wala talaga kaming nakuha na sagot.
Ang oras natin ngayon ay 3:19 ng madaling araw. Wala akong nararamdaman na kakaiba dito. Walang mabigat sa pakiramdam. Hindi nalalayo yung balahibo ko. Hindi ko naman sinasabi na wala talaga dito. Pinaniniwalaan ko yung mga kwento nila na meron talaga nagpaparamdam dito. Pero based on my experience, wala naman ako nararamdaman dito sa lugar na ito. Kasi hindi naman lahat ng lugar meron tayong mararamdaman o mapipil, may experience na kakaiba. Pero ayun, so kung umabot ka dito sa video na to, maraming salamat, subscribe kayo kay Alpha sa kasama natin, and then paabot nyo na ng 100,000 subscribers bago matapos ang taon.
Maraming salamat. Uy, salamat.
And then see you sa next video.
Sa susunod na video.